Matindi itong ginawa ng China Coast Guard sa Philippine Coast Guard nung isang araw lamang, ano? Dahil dun sa naganap na resupply mission uli sa Ayungin Shoal. So, pero bago natin pag-usapan yan, ay isa munang maganda at mapagpalang oras sa mga Onil. Yun nga ang nangyari nung isang araw ay binomba ng China Coast Guard ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, yung barko na nagdadala ng mga supply dun sa Ayungin Shoal, papunta dun sa BRP Sierra Madre. At ang matindi nito, hindi lang ang barko ng BFAR, no? BFAR na lang para maiksi, no? <laughs> Ang binomba ng China. Pagkatapos binomba ng China ang BFAR, ang barko ng BFAR, ay binomba na rin ang barko ng Philippine Coast Guard.
Oh my God.
So, unang pagkakataon nito, no, na nangyari. Sabi nga ni Commodore Tarriela ay isang mapangahas at delikadong at agresibong aksyon ito ng China Coast Guard. So medyo hindi nga naman maganda yan dahil Philippine Coast Guard na mismo ang binomba. Hindi kaya naiinitan na rin ang China? Kaya <laughs> gusto yatang maligo, no? Ano kaya kung lagyan na rin ng water cannon itong Philippine Coast Guard? O maaaring mayroon din, ano? At magbombahan na lang ng water para maibsan itong init na ito.
Oh my God.
Pero ganun pa man, ano, hindi naman talaga maganda ito dahil nasa teritoryo ng Pilipinas, di ba? Alam nating pinag-aagawan ang teritoryo na ito, pero kung mapapansin ninyo sa pinapakitang mga mapa, no, sakop talaga ito ng Pilipinas. At ang pahayag naman ng China rito ay patuloy nila itong gagawin dahil may usapan daw ito sa nakaraang administrasyon na walang mag-re-renovate, no? Walang magkukumpuni ng barkong Sierra Madre o walang magtatayo ng mga istruktura. Wala naman tayong nakikitang ginagawa ng Pilipinas sa lugar na ito na pagkukumpuni. O maaari sigurong mayroong maliliit para daw naman dun sa mga sundalong naka-destino dun sa Sierra Madre. Eh ano naman ang gagawin nila? Eh matutulog sila sa kalawang. Hindi naman pwede yan. So baka yan ang mga nagiging dahilan ng China dahil nga yan daw ang usapan nila nung nakaraang administrasyon na walang magkukumpuni.
So, ang sinasabi dito ay nagdadala lamang ng mga supply. Pero ganun pa man, ay hindi nila ito teritoryo. Hindi natin alam kung ano bang nangyari sa mga nakaraang administrasyon. Hindi lang sa panahon ni President Duterte, baka sa mga nakaraan pa. Kung may mga nangyari bang kababalaghan, kumbaga, di ba? So, naging mas matindi, naging mas mapangahas at agresibo itong pambobomba ng water cannon nitong China Coast Guard at dinamay na ang Philippine Coast Guard. Ang tanong ng nakararami ay ano kayang hakbang ang susunod na gagawin nitong ating pamahalaan? Dahil nga sa ngayon ay meron na tinatawag na balikatan, di ba? Balikatan exercise. Kumbaga, pinapakita ng gobyerno ng Pilipinas na may kakampi ang Pilipinas. Which is makakatulong din naman ito, pero hindi natitinag ang China, no? Talagang ano ba ang pinanghahawakan nitong China? Bakit patuloy nila itong ginagawa sa Philippine Coast Guard at sa mga supply mission ng BFAR, no? So parang pinapakita ng China na hindi kami takot kahit may mga kakampi kayo. Eh hindi magandang usapin yan pagka ganyan. Ang dapat dyan ay respeto dapat ng China. Kung wala ngang naging kababalaghang nangyari noon or kung mayroon man, ay dapat ihayag na nila para alam na ng mamamayang Pilipino at alam na rin ng gobyerno natin. Yan po ang update, ano. Maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. Naway maayos na ito ng gobyerno natin ang gusot dyan sa West Philippine Sea. God bless everyone.